7 million pesos na halaga ng ecstasy na nakatago sa kahon ng candy. Nasabat ng Bureau of Customs sa Clark, Pampanga. Naritong news scoop ni Ian Articona.
Nasabat ng Bureau of Customs at Philippine Drug Enforcement Agency ang mahigit 7 milyong halaga ng ecstasy na nakasilid sa mga kahon ng gummy candy sa Port of Clark, Pampanga. Ayon sa Bureau of Customs, nagmula pa sa Brussels, Belgium ang kontrabando at idideliver sana sa Quezon City. Matapos sumailalim sa K9 sniff test at physical na inspeksyon, nakumpirmang naglalaman ng package ng mahigit 4,000 tableta ng party drugs. Inisyuhan na ng warrant of seizure and detention ang shipment dahil sa paglabag nito sa Customs Modernization and Tariff Act. Inihayag naman ni Customs Commissioner Bienvenido Rubio na ang matagumpay na pagkakaharang sa illegal shipment ay bunsod ng pinaigting na ugnayan ng aduana at PDEA kontra smuggling, illegal drugs at pagpapatupad ng customs law. Binalaan din ni Rubio ang mga sangkot sa illegal na kalakalan na haharapin nila ang buong bigat ng batas habang patuloy na pinalalakas ng customs ang mga hakbang sa pagpapatupad nito upang mapangalagaan ang mga hangganan ng bansa. At yan ang News Scoop. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.